Alam mo ba na ang bawang ay pwedeng tumubo kahit walang lupa? Pwes panoorin mo ito para magkaroon ka ng idea. Simple lang naman ang kailangan. Plastic container na walang laman, butasan lang sa gilid ng apat na bilog yung sakto na hindi mahuhulog ang bawang kapag ipapatong mo dito. Depende na sa inyo kung gaano karami ang container, pwede ang apat o limang container, nakadepende sa inyong bawang na pinapatubo. At lagyan nyo ng tubig ang container pagkatapos. Ang gagawin naman sa bulb ng bawang ay kailangan nyo itong balatan bago ipatong sa ibabaw ng container dahil para mas mabilis itong sumibol at magkakaugat. Ang paglagay ng tubig ay kailangan tamang-tama lang. Ang importante, ang puwitan ng bawang ay mababad para mabilis ang pag-germinate at pagkakaroon nito ng mga ugat. At ayan na mga idol, kapag lumipas na ang ilang araw, may mga talbos na ito. Kapag umabot na ng 2 linggo, ay ganyan na magiging resulta, kaya pwede na itong itanim sa permanenteng lupa upang mas lumago ang mga laman nito. Paghiwa-hiwalayin lang ang mga butil na may talbos para mas marami kayong matatanim sa lupa at maganda ang pagkakaroon nito ng malalaking laman. Simple lang ang pagtatanim ng bawang sa lupa, dapat magkakasunod at bigyan ng konting distansya na 3 to 4 inches ang pagitan. Dapat din ang lupa na tinataniman ay mataba at buhaghag na lupa na sa ganon mas maging mahusay ang pagkakaroon ng malalaking laman ang inyong halaman na bawang. Sipag at tiyaga lang ang kailangan para sa mahusay na ani mo. Maraming salamat!